Kanina mo nakita si Clodualdo pumunta dito sa bahay?
Oo. Yes, oo.
Matagal nang patay si Tito Clodualdo eh. Si Tito Claudy.
Talaga? Naku ah.
Bakit wala kang naalala mo na namatay sa pamilya natin?
Wala.
Pati nanay mo?
O si nanay at saka si tatay, parehong namatay.
Hmm. Eh nung namatay si Impo, sumunod naman din yung mga kapatid mo.
Mhm.
Sino yung nauna pa? Pa!
Hmm.
Pagkatapos ni Impo, sino nasunod?
Hmm?
Namatay? Si Claudie?
Si Alex, si Rafi, si Claudy, si Angel.
Alex, Rafi.
Si Angel yung last?
Oo.
Oh, di mo naaalala?
Hindi ko nalaman na namatay sila.
Bakit sabi mo andito si Claudie kanina? Pumunta dito? Ano oras?
Oo.
Nung kumain tayo dyan? O wala pa ako? Ano sabi kung pumunta dito? O ano ginawa niya?
Wala lang.
Saan nakaupo? Nakatayo ba?
Ano, nagsabi siyang, "Alis muna ako ah, Ate Bitz."
Ah, nagpaalam sa'yo, umalis.
Oo, sabi niya.
Eh, ano suot niya? Kalbo pa rin ba?
<laughs>
Eh, kalbo naman yun, di ba?
Hindi kalbo si, ano, oo, hindi.
Si Tito Claudie? Kalbo yun eh. Ano buhok niya? Ano itsura niya? Bata.
Medyo, kaya ako nga, matanda na ako eh.
Eh, nung nakita mo kanina, may kaibahan ba?
<laughs>
Di ba lumapit sa'yo, naupo, nanood ng TV?
Hindi man siya nagtagal, hindi siya nagtagal.
Nakita mo lang.
Oo.
Saan siya galing? Doon sa loob ng kusina.
Hindi ko alam kung galing siya dyan. Basta madali lang siya. Madali lang siya.
Ngayon mo lang talaga nakita.
Oo, ngayon lang.
Hindi kahapon.
Hindi kahapon, ngayon lang.
Eh, nilinisan kita kahapon, di ba?
Oo.
Nagmanicure, pedicure tayo, tapos binat kita.
Yeah. Oo.
Wala, wala kahapon.
Wala.
Yung tatlo lang yung nakita mo dun sa labas.
Mm.
Yung mga friends mo.
Mm.
Na ikaw lang yung nakakita, hindi ako <laughs> nakakita sa kanila. <laughs> Na, yun lang nakita mo kahapon.
Ano bang mga pangalan ng mga kaibigan mo dyan sa labas? Hindi ko naman din sila nakita. Hindi ko rin alam yung pangalan nila. Ano pangalan nila? Hindi mo sila nakausap?
Hindi ano, kasi hindi naman ano eh, hindi ko na ano ang kanya, ang ano, ang kanilang
Mga pangalan.
Oo, pangalan.
Dalawang lalaki, isang babae, ano ba? Kapwa lalaki, puro babae, ano ba?
Ito nga si Lord.
Uy! Kakaiba naman din yan. Andyan lang siya.
Oo. <laughs>
Parang energetic ka sa ice cream. Chocolate ice cream kanina.
Mm.
Masarap ba?
Lami, lami.
Lami. Wow.
Tagpila yung isa na yung ganyan. Yung
Bili tayong maraming ganun.
unya. <laughs>
<laughs>
Wala tayong pera. Bago lang akong nagbayad ng ano.
Ano binayaran mo? Nakalakad ka kanina?
Nakalakad ba ako? Hindi. Hindi ako nakalakad. Hindi ako nakalakad.
<laughs> Saan ka nagbayad? Saan ka pumunta ka ng San Susis?
Hindi. Hindi ako pumunta ng San Susi.
Hindi na sa Salon de Rose.
Hindi rin.
Saan ka pumunta kanina? Ano binayaran mo?
Wala. Eh, merong ano eh, babae rin na ano eh.
May babae dito?
Oo.
Ano sabi?
Yung nag-ano sa ano, sa santo.
Hindi ba si Mama Mary? Baka anak ko yung nakita mo, si Zoe, yung nakakatandang anak ko.
Eh, hindi naman yan. Yung maganda mong anak.
O, dapat maganda, maganda yun. Ano yun? Maganda kong anak? Siyempre.
<laughs>
Sino yung babae? Araw-araw mo nakikita dito?
Hindi naman.
Paminsan-minsan lang, pero andito siya.
Paminsan-minsan. Oo.
Ano suot niya?
Ano? Hindi naman.
Saan mo siya palagi nakikita? Sa nakaupo, nakatayo?
Sa pangangadyi.
Ah, yung magdadasal kayo.
Magdadasal.
Tuwing alas 3 siya lalabas. Pag nagpe-pray kayo.
Ganun.
Saan siya lalabas? Sa may kusina.
Dito. Dito siya lumalabas.
Dito. Lumalabas siya dyan, papuntang loob. Papasok dito sa bahay.
Oo.
Tapos, pagpasok niya, saan siya pupunta?
Doon.
Sa kwarto ko? Saan doon? Bandang doon. Eh, kwarto ko yan.
Kwarto mo yan.
Oh, dyan siya sa loob ng kwarto ko? Pumupunta, pumapasok, galing sa labas? Ha?
Asa man ka?
Baka sa Yuminga yung nakita mo.
Iyan ka, okay. Yeah.
Yung pusa. Yung best friend mo. 'Di ba may best friend kang pusa?
<laughs> Oo.
Oh, 'di ba?
Oo.
Pag hindi ka kinakagat, kinakalmot ka.
Oo.
<laughs> Tuwing kumakain ka. Sa tuwing kumakain ka lang.
Hindi lang. Hindi, hindi na. Hindi na.
<laughs> Ay, hindi na ngayon. Friends na kayo.
Kasi ano naman, yung si Lord ang nag-ano ng ano,
Now, nung ano?
Yung santo niya. Yung kanyang ano. Yan, yung santo niya.
Kinukuha niya?
Hindi naman.
Anong gagawa niya?
Yung mo ano siya? Mo
Bababa siya, tapos pumupunta siya dito sa iba.
Dito.
Ah,
Oo. Magtanaw siya. Dito siya nag-aano.
Yung Divine Mercy, bababa, tapos pupunta siya dito sa mga ano niya.
Ah, hindi, hindi binababa. Hindi binababa. Yun lang, yung ano. Si Jesus nga eh, hindi nga niya ano, binababa.
Sino yun? Si Jesus. Yung tumitingin dito. Kakaiba.
Siya ang nakakaalam.
So may marami ka ng friends ngayon.
Hindi naman, kasi hindi naman ako pala labas eh.
Oh, pag bumibisita sila, tapos andito kami, sabihan mo kami. Sabihan mo, "Oy, excuse, andyan yung friend ko." Sabihan mo kami.
Okay.
Kasi hindi namin nakikita sila. Ikaw lang yung nakikita nila. At saka ikaw lang din yung nakakakita nila.
May extraordinary powers ka na, tita.
Oo ah.
Para ka ng Power Ranger. <laughs> Gusto mo ba yon? May power ka na. Parang may power ka na rin.
I hope so. I hope so.
Yung mga kapangyarihang FPJ.
Oo.
<laughs> Yung linggong-linggong araw mo, nakikipag-date ka kay FPJ sa telebisyon. Wala nang ibang pelikula, FPJ pa rin hanggang ngayon.
Bitaw.
Yung naging customer mo sa Rustans. Yung nagbigay ng 10,000 nyo.
Totoo yun.
FPJ Fernando Poe Jr. Solid na solid ka, tita. Di mo rin alam na patay na siya.
Hindi ko alam.
Di mo alam patay na si FPJ?
Eh kasi, ano eh, after nung ako'y umalis sa Rustan, hindi ko na siya nakita dahil nakikita ko lang siya because I am, no, I'm working with Rustan sa
Sa pelikula. Correct. Saan yun?
ano pa yun?
Alabang?
Hindi, hindi Alabang.
Makati? Cavite?
Hindi.
Laguna? Pampanga? Pangasinan?
Hindi.
Saan?
Sa Manila. Manila. Sa Manila.
Sa Central. Eh, ang laki-laki ng Manila eh.
Oo. Oo. Sa ano? Sa magandang, oo, sa, oh, yun, Boulevard.
Roxas Boulevard?
Magandang daan.
Daanan.
Mm.
Parang feel ko hindi ka matutulog ngayon kasi sa chocolate ice cream mo. Dilat na dilat yung mata mo eh.
Minom ako.
O sige, uminom ka ng maraming tubig.
<laughs>
Kailan ka last, ano, binihisan ng diaper? Umaga pa?
Kanina. Sa umaga. Okay man. Okay man. Ang sa akin.
Ah, wala naman din.
Oo.
Di ka pa naihi.
Hindi pa luod sa Ginoo.
Oh, uminom ka ng maraming tubig kasi hindi rin magandang hindi ka umiihi.
Tubig. Oo.
Ang dami mong kinain, matamis yun.
Mm.
Malaking basong ice cream yun.
Oo.
Enjoy na enjoy ka eh.
Oo.
Talagang sulit na.
Malami talaga. Lami, lami talaga.
Siyempre naman.
Sa'yo ba yun?
Hindi, sa asawa ni Baloy.
Asawa
Si Jen, pumunta dito si Jen. Di mo nakita?
Kanina.
Oo. Paulit-ulit nga ko na sinabi eh. Asawa ni Lloyd.
Ah,
Tsaka yung anak. Nakalimutan mo na si Zeke umupo nga dito sa tabi mo.
talaga?
Nag-bless.
Ah, oo.
Oh. Yung sabi mo, gwapong bata.
Oo. Mm.
Parang si Lloyd, kamukhang kamukha, no?
Mm. Mm.
Sabi ko sa bata, pag nakakita kita, talagang I feel so happy nakikita ko si Lloyd sa'yo.
Oo.
No?
<laughs> Thank you.
Yung gwapo.
Gwapo rin yan, oh.
<clears throat> Siyempre, anak ko yan din.
<laughs> Gwapo talaga yun.
Gwapo pero parang maganda.
At saka ano,
Daldal. Mabunganga.
oo.
Ha? Hawig o walay yung mama? Walay. Mas pa sa nanay.
Hindi kasi batanon siya eh.
<laughs> Yung nanay, mas bata, bata pa rin.
Ikaw, <laughs> bata, pero <laughs>
Isip bata. <laughs> Sige na tita, matutulog na tayo.
sige, ano?
Ha, mauna na ako ha.
Oo, eh dito ko, ito.
O, mahiga ka na.
Ito, oh.
O, mahiga ka na.
Oo. Hindi, kasi iinumin ko muna ito tapos tatapusin ko.
O, pagkatapos mo ubusin yan, o, matutulog na ako. Sige na, ubusin mo na yung tubig mo kasi hindi ka umiinom kanina pa.
Hindi, uminom ako.
Eh, konting-konti lang yung ininom mo.
Oo.
Oh.
Hanggang doon, oh.
Hmm?
Ang water ko.
Oh, pero yung ice cream na kinain mo na napakatamis,
Kanina. Lami.
oh, kaya lami, kaya uminom ka ng maraming tubig.
Mm.
<laughs> Lami.
Okay. Lamig yun yung ano.
Ang linis ng mga
Magkano yun? Magkano yung ano?
parang 50.
Ang ano, 50 ang yung ganon?
Oh, kasi Sunday ice cream yun eh.
Yung ganon ka? Yung ganon ka, ano?
Correct. Ang linis-linis ng mga kuko mo.
Talaga? Hindi man.
Correct. Sino yung naglinis ng kuko mo?
I cut my nails.
Did you cut your nails?
Yes.
Kailan lang?
Bago lang.
Sino nag-cut ng nails mo?
Isa, ako lang.
Ikaw lang mag-isa?
Oo.
Nasaan yung nail cutter mo?
Oh, nandiyan.
Abot mo?
Nandoon.
Abot mo yung nail cutter?
Yeah, nandyan.
Kinuha mo yun?
Kinuha ko, pero ngayon wala.
Eh, day off ko kahapon, ako yung naglinis sa'yo. <laughs> Di mo naaalala?
Ikaw. Hindi ko naalala.
Dito ka nga umupo, dyan ako.
Oo.
Inuna ko yung paa mo, tapos yung kamay mo, tapos nag-makeover tayo all around, yung mukha mo. Ah, di ba?
Talaga. Salamat ah.
Eh dahil kumain tayo ng masarap, eh matulog na rin tayo para mahimbing at masarap yung tulog natin.
Okay.
Good night, Tita. Mag-pray na din tayo.
Okay.
Good night. Bye-bye. Zaki!